Magkasama po sila kumakain, sinubuan niya po si Ma'am Phoebe at kumuha ulit. Nung pagkuha niya po, may nadampot po siya dito. Ayan, ayan. Ayun. Pero nasawsaw niya pa, sir. Wipes. Doon nga po lumabas na ito po ay isang wipes na nakahalo daw po sa pagkain. Kinuha ni Ma'am uh, Phoebe, chinek, binalik ulit, at lumapit na yung server.
Hmm. Sarap niyan.
At ayun na, pinalitan.
Kinuha na.
Nag-walk-in po kami dito sa restaurant na ito. So, nabigyan kami ng chance, di ba? Tapos, nag-ask ako ng refill for the radish. So, nabigyan kami separately.
Sinubuan ko po siya ng radish, kita naman po sa video. Tapos nung turn ko na po, parang ako naman yung susubo. Napansin ko na medyo malaki yung radish. Tapos tinignan ko siya at nilapag ko dun sa plate ko sa harap ko para mas makita ko siya ng malapitan. Tapos dun ko nga nakita at nalaman na hindi siya radish talaga. Uh, wipes siya. So para mai-report ng maayos, para ma-scan nila ng maayos din, nilagay ko ulit dun sa pinagkuhanan ko na, na parang refill na plate nila.
Mhm.
So tinawag namin yung server as usual para ma-report ng maayos. Tapos biglang kinuha na lang niya. Parang sabi niya sa akin, kung natatandaan ko ng tama ay, ah, teka lang po, pa, uh, check ko lang po.
Mm-mm.
Uh, papakita ko po sa T L po yata, sabi niya.
Actually, nung ini-scan po namin, nasa harap namin yung si server. Makikita naman siya. So, hindi siya secret na, uy, ano to, ganto, ganyan.
Hmm.
So, malakas din naman yung boses namin na ine-examine namin na parang hindi to radish.
Hmm.
And then, kinall ko na yung attention na niya, niya, nung server nung chinek ko na. Nung na-check ko na, confirm na na-wipe siya. So, dun na, dun na yung kinall ko yung attention ni server. Ayun, kinuha nila basta-basta. Wala kaming chance na mapicturan siya. And then, ayun na, pinaghintay nila kami ng matagal.
Okey.
Na sabi nila may haharap daw sa amin. Pero at the time, wala pang humaharap sa amin. Siguro mga around twenty minutes to thirty minutes hanggang sasabi namin, na mag-bill out na lang tayo.
Okey.
Sabi nila, iniimbestigahan daw nila.
Mm-mm.
Tapos may lalapit daw na yung T L daw nila yung kakausap sa amin. Tapos nagantay kami hanggang sa walang dumating.
Wala.
So bumaba na lang kami.
Bumaba kami.
To my surprise na nakita ko din na hindi naman sila nagdi-discuss about dun sa nangyari sa amin. Meron silang ibang kausap.
Mm-mm.
Ewan ko kung nagbi-bill out yung kausap nila.
Mm-mm.
Hmm.
So hindi namin sure kung talagang inaasikaso nila yung pagre-review dun sa sinabi nilang re-review nilang C C T V.
Inaasikaso ba? Mm-mm. Mm-mm.
Hmm.
Bakit yung handpicked na footage yung ipapost nila kung meron silang ibang C C T V uh, on a different angles dun sa restaurant?
Oo.
Mm-mm.
So parang Weird naman na
Napansin niyo ba kung maraming C C T V dun sa lugar?
ako po, nakita ko po sa gilid ko po, sa may bandang harap, meron po.
Sabi namin, asan po yung sample na kinuha nyo sa amin bigla?
Oo.
Wala po kasi kaming chance para picturean. Hindi naman po namin kayo ibabash or what. Pipicturean lang namin para po ma-report namin sa rightful authority. Pero hindi, sabi, don't worry po, hindi po namin kayo ibabash or what.
Okay.
Hindi po ako ganong klase ng tao. Yun yung sinabi ko. Hanggang, ang tagal-tagal pa rin namin naghihintay sa baba.
Hmm.
Parang nangyayari and all. Tapos, kailangan na namin umuwi, kailangan na matulog ng boyfriend ko. Pwede ba? Balikan na lang namin. Hingin ko yung number nyo. Hingin ko yung number nyo. Sabihan nyo ako kapag pwede nang makuha yung C C T V footage, ganyan.
Okay.
Kasi sinasabi nila, wala silang access. Wala silang access sa C C T V dahil yung boss lang daw nila yung may access.
Oh. Gaano katagal bago nila pinost yan?
Kinabukasan po, pinost na nila. And to my surprise, pagka-check ko ng social media, pagka-message ko sa kanila, na-post kami. Ay, na-share na ng iba't ibang kilalang, um, Facebook page.
Oo.
And then, ayun na, nagulat ako sa nag-eskandalo daw. Well, in fact, kahit i-view nila yung C C T V doon sa reception area, walang nag-i-eskandalo. Sobrang kalma ko.
Pwede naman po namin silang i-challenge na from the time na dumating kami dun sa area or sa restaurant nila until the, the time na pag-alis namin, i-review with authority, magkakaharap po kami kung sino man
Pagkaalis ninyo. Oo.
Mm-mm.
Hmm.
yung, yung sinasabi nila na may access dun sa C C T V.
Sabi ng totoo.
Pwede naman po namin silang legally i-challenge kung talagang firm sila sa decision nila at sa ginawa nilang pag-post sa amin.
Mm-mm.
Magandang hapon, Ma'am Chua. Yun pong pag-post laban sa kanila, kanino pong desisyon yun, ma'am?
Uh, decision namin kasi, it was just to raise awareness naman. Kasi, I, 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 to explain our side, yung nangyari was when we reviewed the C C T V nga, we saw na may nalagay. Oh, let, let's just say na binalik. What, they, nagaga, kasi I talked to my staff, si Arian, and she said na nagagalit si sir kasi daw, nakagat daw. But when we reviewed the C C T V, wala siyang nakagat. So nagtataka kami, why lie? If, if, if anyways, if, if talagang sa amin galing, if talagang ano, hindi naman niya kailangan mag-lie kasi either way naman kung nakagat niya or hindi, talagang kami yung at fault. So bakit sinabi? So, kasi yung kinonfirm ko, ay tinanong ko lahat ng staff, sabi ko dun sa kay Arian, ano ba yung sinabi? Sabi niya, galit na galit daw kasi nakagat. Yung sabi, papalitan. Sabi niya, eh, nasubo ko na eh, nasubo ko na. So, sabi ko, nag-check ako. Nag-check ako ulit ng C C T V. Sabi ko, hindi talaga kasi the moment na may nilagay, if yun yung item na yun, may nilagay sa plate, hindi siya nasubo eh. Pero bakit siya nagagalit na sabi nasubo niya na daw?
Unang-una po, hindi ko nasubo at hindi ko rin po sinabing sinubo, masusubo ko po.
Oh. Oh, yun, yun ang pagkasabi, masusubo.
First of all, sa taas po, yun yung kinonfirm na Ar- ni Arian and then our other staff. Pagbaba, sinabi, same din. So, kinonfirm niya with him, sabi, sir, nasubo niyo using chopstick? Kasi, sabi niya, oo. Doon talagang parang pinaka nag, nagsimula yung pinaka doubt namin na parang, ha? Parang, ba- bakit? Tapos nung nag-review kami, so, hindi naman kasi, ang laki nun eh, di ba? Parang paano masusubo?
Exactly, sa inyo na po nanggaling.
Sagot po.
Ang laki po nun para po maisubo ko.
Tsaka pwede naman po nating i-review yung C C T V ng paulit-ulit dun sa sinasabi nyo pong galit na galit ako. Ah, sobrang kalmado ko pong tao doon. Ah, makikita nyo naman po, wala po akong ibang reaction kundi lumingon kasi kinuha yung plate na may wipes. Ah, pwede naman po nating i-review together kung ah, willing kayo kasi kami sobrang willing namin. Ah, from the time na dumating kami sa restaurant nyo habang kumakain, nangyaring incident hanggang makaalis kami, na sinasabi nyo galit na galit kami kasi parang ah, agitated kayo ngayon na parang pinupush nyo yung thought na galit kami. Kasi kita naman po na wala kaming ibang ginawa.
Okay, so this was based kay R.
Kasi ma'am, ang point dito, hindi nyo muna sila kinausap. Pinakinggan nyo yung mga tao nyo, pero hindi nyo sila tinawagan. Basta na lang kayo nag-post at binansagan nyo silang scammer na mangloloko. Dapat inalam nyo rin po yung side nila. Tulad po ng ginagawa natin ngayon dito, na inaalam natin yung side ninyo. Hindi nyo rin sila binigyan ng chance na makita yung C C T V na hinihingi po nila. Tama po ba?
Nakatalikod pa.
Opo. Hindi ko din po kasi alam paano sila i-contact. Wala naman po sila iniwan.
Meron po. Tinawagan ko po yung number. Pagkabigay nila ng number nila sa akin ng Lians, ng restaurant, um, tinawagan ko po agad on that day.
Meron ba? Ah, meron din. Ah, so,
And then, and Ma'am Giselle, wala po kayo sa scene.
wait, inform ng staff.
Wala rin kayo nung araw na yon. And I think, sino po, sino po kaya yung nagvo-voice over habang binuview yung C C T V? Kayo po ba yon?
Yung kausap niyo po and ako po.
Oo.
Ah, may voice over yun.
May voice over po na ninanarrate kung ano yung nangyayari.
Yung nangyari. Kumbaga parang nilagyan ng...
Oo, nilagyan ng story. Nilagyan ng story. Oh, ayan oh, ang galing oh. Ang, ang, ang lakas ng loob nila. Yun yung sinasabi ng voice over.
Kasi kaya niya sinubo, in-empty niya yung lalagyan.
Ang lakas ng loob nila.
Hmm. Di ba, in-empty niya yung lalagyan kasi mga dalawang piraso yun, tapos yung isa nilagay niya sa kanya. So, wala nang laman yun, kaya naipatong niya na yun.
Ang party list na masasandalan, A C I S.
And ang, ang nakakalungkot lang is, gusto ko siyang isettle lang maayos. Hinihingi ko yung C C T V footage and then kinabukasan, pinost kami.
Yun nga, ma'am eh. Actually, kung tutuusin, tinawagan nyo sila. O ngayon, sabi nyo kagad kanina, walang number. Pero bigla ngayon, o tinanong nyo yung kasama nyo, ay may number pala.
Hmm.
So, may, maaari, kaya nga, meron pong number, hindi kayo na-inform ng staff ninyo.
Ah, sorry, hindi ako na-inform na may number.
Eh di baka po merong flaw din yung staff ninyo nung sa pagkakwento nila, ma'am.
Hmm.
Pwede po natin siguro aminin na may pagkakamali po yung pagka-deliver ng staff ninyo.
Hmm.
Tapos po, nag-knee-jerk reaction kayo, nag-post kayo agad. Kasi pwede naman po talaga, una sa kanila, sila na yung may nangyari sa kanila. Kung may plano talaga sila na talagang scam kayo, dapat nag-post na sila agad. E naunahan nyo pa po mag-post eh.
<laughs>
Hindi po ba? Kung talagang yun yung gusto nila, sana nag, na, nasa social media na sila. Pero actually, ma'am, nung una ko tong na, na, nakausap ng staff namin to, tinanong ko, ah, kamusta ba yung social media nitong mga lumapit sa atin?
Mm.
Pina-check po namin yung mga social media account nila. Malinis po. Hindi po mga parang hindi maingay, hindi mareklamo. Kumbaga sa mga, mga pinupuntahan.
At the very least, inalam niyo muna kung sino yung nagreklamo, kung talaga bang scammer sila, kung meron silang history.
Mm.
Pero basta-basta po kayo nagbansag.
Hmm.
So, meron po, may pagkaano po tayo, mabilis tayong mag-react ng hindi muna pinag-iisipan o inaalam, ma'am. Eh di dapat po, ni-review natin, ang una rin natin dapat chinek, oh, kamusta yung sanitation natin dito? Baka maulit. Chinek na rin natin.
Hindi po kasi kami gumagamit ng wipe. Kaya if other.
Opo, hindi po siguro kayo, pero baka may staff po na nakagamit tapos nakalapag. Hi- ah, hindi naman, kaya nga po hindi po siguro yun sinasadya.
Actually, nag-iisip pa nga po kami ng ng boyfriend ko na baka kaya sa supplier nila yun, hindi kaya sila yun hindi sila yung naggagayat nun.
Opo.
O baka ganun po.
Baka sa supplier nila or what. Kasi ang linis, eh, mukha talaga siyang radish. Yun yung binibigyan pa namin sila ng benefit of the doubt.
Wala naman po kaming ibang hinihingi sa kanila, kundi yung footage ng C C T
Mm.
Oo nga,
V.
Yes.
ni, wala namang,
Wala.
Wala po kaming price na hinihingi, wala pong kahit ano.
So, ibig sabihin wala pong pera na involved
Wala.
wala po.
dito.
Wala po, nagbayad nga po kami.
Wala po kaming binanggit.
O, nagbayad pa sila nung,
<laughs>
Magkano po yung binayad niyo, ma'am?
Um, eight hundred seventy-six, one forty-six.
seventy-six.
Sabi nila, um, sorry po ma'am, one pax na lang po yung bayaran nyo. Balikan nyo na lang po yung C C T V footage na hinihingi.
C C T V.
Yun lang ang hinihintay namin.
sana yung ibang anggulo makita rin nila.
Yes, exactly.
Para
Yun ang
Oh, actually, nag-check naman po kami na ibang angles, pero yun lang po talaga yung angle na pasok yung table
ano, so,
Ah, sorry to cut you, pero bakit po yung handpick na footage lang yung ipopost nyo?
nila.
Bakit po hindi nyo ibigay sa amin yung sina-challenge namin sa inyo na ibang angle ng C C T V kung willing po kayo makipag-coordinate? Kasi unang-una po, napaka-iksi po nung footage na
makakatulong naman siguro yung,
Mm.
kinuha nyo. Doon lang po sa mismong, ano ba, nakita nyo na may hinawakan ako or may kinuha ako. Pangalawa po, nakatalikod po yun. Meron po mula pagpasok sa side po, meron din po, ah, impossible na mas kita yung likod ko kaysa doon sa galaw ng kamay ko doon sa side.
Mm.
So, again, willing naman po kaming makipag-coordinate, i- i-review with authority yung C C T V nyo mula umpisa na pagdating namin hanggang paglabas namin. Kung, kung talagang firm kayo na wala kayong ibang nakita na nangyari, kundi yung, yung pinik nyo, yung handpick na footage nyo po.
Hindi, talagang confirm kayo na sa amin galing siya. Kasi yun yung claim nila eh.
Yes.
<chuckles> Yun yung claim nila sa post nila eh, na sa amin nanggaling siya.
mm, mm, tama. Oo.
Nag-viral po kasi yung post ng Lian's Tea House na kung saan inaakusahan po talaga sila na scammers.
Yeah.
Nakakahiya, low-key squammy, squammy report this to authorities please. So tinatawag silang squammy scam. They should be punished for the scandalous act.
Mm.
Ayan, patay gutom, kaya pala tumataba, ganyan.
Ah. <laughs> Aray ko naman.
Oh my God, ang sakit nun.
Share their faces, sabi.
Kung walang pera pambayad, wag nang kumain dyan, ugaling kriminal.
Mm.
Sir Richard?
Yes, na-forward din sa akin ng team ng Raffy Tulfo in Action yung nag-viral na post. Um, and siyempre, concerning yun para sa city government dahil unang-una yung uh, dami ng negosyanteng uh, restaurants dito sa city natin. Uh, we, we want that the sanitation guidelines are to be followed. Are the complainants uh, ready to proceed to City Hall now? Kaya namin silang hintayin today kasi I think right, rightfully put by uh, your team para rin mabigyan natin ng venue naman yung um, restaurant.
Up yan.
Uh, we will set up na lang an interdepartmental uh, team dito sa City Hall para yung um, business permit namin, yung City Health Office namin, at saka yung meron kasi tayong yung Department of Public Order and Safety, sila yung nag-require uh, ng C C T V in all our business establishments para yung under dispute na hinihingi ng ating complainants, uh, ma- ma-produce din ng ating um, um, business establishment para ma- ma-assess natin kung ano ang pwede nating mga hakbang na dapat gawin.
Samahan po namin sila sa inyo, Sir Richard.
Mhm.
Yeah, sure, we will be here.
Sige po.
Um, may, may, ma- hintayin natin yung ating mga um, complainants dito sa, sa office ng Department of Sanitation.
Opo.
Tapos pag nakuha nyo na po yung mga documents sa tulong po nila, Sir Richard, di yun po pag-aralan po yung pwede na pong isampa kila Ma'am Giselle regarding dun sa ginawa po sa inyo.
Yes. Mm-mm. Opo. Yes po. Kapag, sana nga po, kapag napatunayan, eh, sana yung, yung post, eh, ma-take down and alam niyo po yun, yung ma-own nila yung mistakes ba?
Hmm. Yeah, they could apologize for it.
Diba? Apologize for it, clear our names.
Take it down, yeah.
Yeah, sa totoo lang po, wala nga akong plano na i-escalate to eh.
Hmm.
Kaya lang kasi, nakita ko kasi shinare siya sa group. Shinare siya sa group, tapos sabi to all the restaurant owners, uh, maging vigilant.
Naku, hindi ka na <laughs> makakain.
Kung gusto, sabi niya, kung gusto nyong makita kung sino sila, isi-send ko yung pictures nila.
Parang nakakatakot naman yun.
Parang, parang ayoko na sana.
Dinudukdok pa kami, parang gano'n.
Oo, hindi na nga, ako okay lang kasi hindi naman kilala yung mukha ko doon. I mean, unless sabihin ko ako yan, hindi makikilala.
Okay.
Ma'am, sir, we'll, we'll do our investigation, we'll check, and if indeed talaga na it came from our staff, I, I do apologize na umabot sa ganun.
Yeah.
But I want to say na I really had sincere intention na I, I really thought na kayo. But syempre, we will do our part na I, I reacted too quickly sa nagawa ko.
Yeah. Yeah.
And uh, na ano kasi kami, kasi kala namin like, usually kasi when we give yung ano, okay na na parang, kunyari, we say, we say yung uh, hindi nang babayad, tapos na doon kami na ano na bakit yun nga, sabi na nasubo, and then yung may threat nga na mag-re-report.
Mm.
Pero if indeed nga totoo, then of course, it, it makes sense naman. So, I, I will check properly yung C C T V from the angle kasi there's two, only two angles na abot yung table and the other angle nakaharang kasi may katabi po kayo. That's why hindi po talaga siya makita. Siyempre, we'll cooperate and check on our part until hanggang saan namin nahanap, hahabulin yung, yung radish na to.
Yeah. Yeah.
Kasi yung we check the kitchen also and wala talaga kami makita.
Yeah.
So we'll, we'll go back until yung saan siya sinaslice.
Nakakalungkot lang, ma'am, nasabi niyo na you will do the proper investigation. Sana At the very beginning, yun na yung ginawa nyo bago kayo nag-post. Yung proper investigation. And just to be clear, ma'am, ayoko po ng away.
And if, if,
<laughs> Ayoko po ng may kaaway.
and if yung sa staff ko, I really apologize. And then talaga, if, if sa staff, ako, ako po talaga harapin ko po kayo na if yung staff ko talaga, I will really apologize.
<laughs> Mm, mm.
Kasi we don't have wipes, so if it's their personal belongings, then ako mismo talaga pupuntahan ko po kayo.
Yeah. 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 And but that doesn't mean, ma'am, di ba, na wala kayong wipes, eh, hindi na siya pwedeng mangyari or sa amin na siya manggagaling kasi I'm very willing na ma- ma-inspect niyo yung bag ko and ayaw niyong gawin. And do you remember, ma'am, nagkausap tayo sa phone and galit na galit ka, ma'am. <laughs> Galit na galit ka. Hindi ko mag-guess ganyan. Pero anyway, magkita na lang tayo. <laughs>
Sobrang, in fairness, sobrang kalma nila Ma'am Phoebe tsaka Sir Jomel.
Opo. Mm-hmm.
Ah, ito lang naman talaga ang hiningi nila Ma'am Phoebe and Sir Jomel. And siguro, um, ang pag-aaralan na lang nila eh yung agrabyado sila dun sa post po ninyo.
Mm-mm. Yes.
So, ah, kung ano pong ah, mga kaso na pwede nilang isampa, dahil syempre na napahiya sila dun sa post ninyo.
Mm-mm. Yes.
Moving forward, ipunta tayo dun sa sanitation, pag-aralan natin, and we're expecting siguro yung apology na lang, um, public apology, pag-take down ng post na lang, pending investigation.
Yeah. Opo. Ganun na lang po. Mm-hmm. Hmm. Yes.
Opo.
Wala na sigurong post-postan.
Ma'am, um, yun po, no, gagawin po natin ah, sa tanggapan po nila Sir Richard Santuile, yung head po ng ating ah, sanitation and cleanup para po maimbestigahan and syempre makapag-usap din po kayo nila Ma'am ah, Giselle Chua.
Nga po. Sanity. Yeah. Ayan. <laughs> Hindi ako tumaba dahil sa pang-i-scam. Diyos mio. <laughs> Hindi na ako mahilig mag-samgyup. Wala. Wala sa, wala sa isip ko ang mag-eskandalo or what. At hindi, hindi, hindi namin gagawin yung sirain ang pangalan namin sa maliit na halaga. And I was a businesswoman.
Hmm.
And hindi para sirain ang pangalan ng isang restaurant. And yung boyfriend ko, cook siya eh. Cook siya before.
Ah.
So, talagang gusto lang naman niya is yung cleanliness lang sana.
Yeah, oo.
Kasi pagkain ang sinasabi niya, paano kung bata ang makakain or what, diba?
Naunawaan nyo talaga. Oo, tama naman.
Yun lang naman. Basta yun, um, wala akong gustong makaaway or what. Gusto ko lang talagang ma-report sa rightful authority. And then, uh, maklear lang din na itong mukhang to, <laughs> hindi naman nang-i-scam. <laughs> Na, para lang makakain sa samgyup. At meron namang pangbayan.
Okay.
Hindi mayaman, pero hindi mandurugas. <laughs>
Ayun. Naka-down na po no, yung video ng ah, Lian's Tea House. Maraming maraming salamat po.